Um, hello, Daddy, Dadhie Nickz. Um, Honey, oh, shala ha, honey. Yung usapan natin na, sabi mo, hindi mo ipapapanood to kay Ate Noy sa Flick kasi alam mo naman na aasarin ako na naman ng dalawang yun. Nakakainis ka kasi yung mga videos na ginawa ko, yung mga slideshows, kasi naman eh, nakakainis ka talaga. Ginawa ko yun para sa'yo, tapos pina, pinapanood mo pa talaga sa kanila, nakakainis. Pero, okay lang yun. Mm, proud ka lang siguro. Ah, siya lang. <laughs> Michelle Sang lola mo. Um, first, gusto kitang batiin ng Merry Christmas. Yun nga lang, mas masaya siguro kung magkasama tayo ngayong Pasko, no? Pero, hindi talaga pwede eh. Masyadong malayo tayo sa isa't isa. Pero, hindi naman hadlang yung distance sa pagmamahal natin, di ba? Kasi, sobrang matibay na tayo, mala- malakas na. Kasi, sa sobrang dami ba naman ng pagsubok na hinarap natin, kahit na lagi tayong nag-aaway. Kasi man, lagi mo ko inaaway. <laughs> Na joke lang. Uh, kahit na palagi tayong nag-aaway, hindi tayo nagkakasundo, hindi pa rin tayo nagbago sa isa't isa. Sabi mo nga, sabi mo, hindi nabawasan yung sweetness natin sa isa't isa, yung pagmamahalan natin. Kasi nga, yung mga away na yun, yun pa yung mga naging way para maging matatag at malakas yung relasyon natin. Kasi nga, sa bawat away, lahat ng problema hinaharap natin, magkasama natin sinusolve. Hindi tayo nagpapadala sa mga problema yun. Kasi nga, mahal natin ang isa't isa. Diba? Itong mga nakalipas na mga buwan, hindi ko talaga expect na magiging Ganito tayo. Ganito kasaya. Hindi ko talaga expect, promise. Kasi, di ba, for the past few months, hindi naman tayo ganito. I mean, hindi nga tayo masyado nagkaka-text. Um, pero okay lang yun. Naiintindihan kita kasi alam ko busy ka sa school. Um, wala namang problema sa akin yun eh. Kasi sa pag-aaral mo. At saka, ayokong maging hadlang sa pag-aaral mo. Ayokong maging hadlang sa mga pangarap mo. Kasi nga, ayoko isipin ng mami mo, ng daddy mo, o kahit na sino man sa pamilya mo na B A ako or bad influence sa'yo. Kasi hindi naman ganun, di ba? Lagi nga kita pinapangaralan. Gusto ko nga pala, kunin ko na itong moment na to para magpasalamat sa'yo. So, pasalamat sa lahat ng nagawa mo for me. Lahat ng mga magagandang bagay na ginawa mo para sa akin. Sobrang na-appreciate ko yun, promise. Lalo na nung nagbago ka, pinakita mo sa akin na sobrang handa ka na magbago para sa akin. Lahat ng mga hindi mo nagagawa noon, ginagawa mo na ngayon, right? Tulad na lang ng, alam ko, um, hindi kayo, hindi ka yung lalaki o yung taong showy sa nararamdaman mo. Kasi nga, sobrang in denial king ka kaya. Pero okay lang yun. Kasi ngayon, di mo man napapansin sa sarili mo na nagbabago ka. Ako, pansin na pansin ko yun. Sobrang minamahal kita ng sobra dahil doon. Dami mo nagawa para sa akin, I swear. Kahit na, ano, kahit na lagi mo ako pinaiiyak, lagi mo akong inaaway, sinisermonan, lahat na, daig mo pa yung daddy o yung papa ko. Kasi, lagi ka na lang high blood sa akin, grabe ka ha. Tsaka, yung pagiging overprotective mo, yung pagiging maalaga mo, sobrang kinikilig ako doon, promise. Sobrang na-appreciate ko yun. Natutuwa ako talaga sa'yo dahil doon. Kasi, Una, hindi ka naman talaga ganun nung nakilala kita. Sobrang mainit ng ulo mo, sobrang wala kang pinakikinggan, basta lahat na ng nakakainis na bagay nasa iyo na. Pero habang tumatagal, lahat yun nababago. Habang nagbabago ka, mas lalo kitang minamahal. Tapos, dagdag pa yung palagi nating pag-aaway na sobrang liit na bagay lang talaga pinagtatalunan natin ko kasi masyado kang isip bata. Pero wala akong magagawa kasi ganun ka nga, ganun kita nakilala. So, dahil mahal kita, iniintindi ko na lang. Pati yung init ng ulo mo, hindi ko na lang sinasabayan kahit na sobrang umuusok na rin ang ilong ko, sobrang galit ko sa'yo. Wala, pinapalagpas ko na lang. Bakit? Kasi ayoko na humaba pa yung pagtatalunan natin. Ayoko na, ayoko na matapos yung araw na ganun tayo, nag-aaway. Pero alam mo naman yun, di ba? Kasi kahit na sobrang laki ng pinagtatalunan natin, umaabot tayo sa ganun, di ba? Hindi natatapos yung araw na hindi natin nasosolve yung problema. Kasi nga, matatag tayo. Kasama natin hinaharap lahat ng problema. Magkasama natin sinusolve. Yun yung nakakatuwang bagay sa ating dalawa. Hindi man tayo perfect nung una sa isa't isa. Kasi sobrang totally opposite tayo, di ba? Um, ngayon, masasabi ko na pwede na. <laughs> Confident na ako. Confident na ako na humarap sa ibang tao. Hindi na ako mahihiya. Dahil meron na akong ikaw. Ikaw na nagpa-appreciate sa akin na yung isang simpleng katulad ko ay pwede mahalin ng isang katulad mo. Na iintindihin ako kahit na sobrang moody ko. Minsan, sobrang kulit ko. Wala, natural na talaga sa akin yun. Alam mo naman yung pagiging makulit ko, di ba?
Kahit na napipikon ka sa akin. Pero alam mo ba sa tuwing napipikon ka sa akin, kinukulit kita. Napapangiti talaga ako, hindi ko alam kung bakit. Basta, parang enge. Parang enge talaga. Kasi naman, basta natutuwa lang ako na ganun ka. Kasi, isip bata ka. <laughs> Yun. Sana, yung pangako natin sa isa't isa, I mean, huwag natin sabihin pangako kasi maraming pangako yung napapako, right? Gusto ko, gawin na lang natin. Yung walang iwanan, forever na to. Yung magmamahalan tayo hanggang dulo, walang bibitaw. Lahat ng problema, haharapin natin na magkasama. Hindi tayo magpapatalo sa mga bagay na makakasira sa atin. Kasi di ba matibay na tayo? Sa dami ba naman ng mga, mga obstacle na nadaanan natin. Yun. Sana ngayong Pasko, um, wala man ako sa tabi mo ngayon or wala ka dito, maging masaya pa rin yung Christmas mo. Sana, um, maging masaya ka. Maging masaya ka. Yun. Yun ang gusto ko, lagi ka maging masaya. Kasi kapag ka masaya ka, masaya na din ako. Mm, yun. Basta ito lang, ha? Sabi ko sa'yo. Habang wala pa ako sa tabi mo, wala ka pa, hindi pa tayo magkasama ngayon, lagi mong iisipin na ako, si Bernie Joyce Diola, na mahal na mahal ka. Kahit kailan, kahit na sobrang moody mo, lagi mo ko inaaway, hindi ako magsasawa na mahalin ka. Lagi mo tatandaan yun, ha? Huwag ka na maghahanap ng ibang girls, understand? Kasi talagang magagalit ako sa'yo ng bonggang-bongga. Oh, Diyos. Hindi, basta yun. Basta tayo pa rin hanggang huli. Promise. Kasi kahit na wala ka dito, isa lang yung uh, pangako ko sa sarili ko at sa'yo. I, I mean, hindi pala ako mangangako sa iyo ko na promise. Um, hindi ako maghahanap ng lalaki o kahit na sino man na magmamahal pa sa akin kasi sa'yo pa lang, sobra-sobra na natatanggap kong pagmamahal kahit na malayo tayo sa isa't isa.
Yun lang. Um, hayaan mo na. Okay lang yan. Hindi tayo magkasama ngayong Christmas at itong New Year, Valentine's, o kahit na ano man. Bakit? Okay lang yun. Kasi magkakasama naman tayo sa graduation day ko, di ba? Right? Tapos, yung buong whole month of summer, magkasama din tayo. So, lahat ng mga bagay na hindi natin nagagawa, ng magkasama ngayon, sa mga lilipas pa na buwan, deserve mo lang, deserve lang natin. Kasi, malapit na tayo magkita at magkasama. Yun lang. Lagi kang mag-iingat dyan, ha? Huwag kang pasaway. Huwag na makikipag-away. Intindihan? Um, huwag ka na rin maghanap ng, ma- ng iba pang chicks. Huwag ka na kukuha ng number sa Facebook, ha? Kahit sabi mo pa na sa tropa mo yun. Talagang umiinit yung ulo ko doon. Oo na, aminin ko na, selosa ako. O, ano? Yan, ikaw din, aminin mo na, na seloso ka. Eh, just talaga naman. Um, oh, yun. Yun lang. Um, ulit, Merry Christmas and Happy New Year. I love you.